Ay, umpisa na oh. Seb.
Yeah. Birthday ko ngayon.
Yes!
Happy birthday!
Ano?
Birthday!
Happy birthday!
Bakit? Birthday! Masaya kami dahil walang chismis. <laughs> Walang buwabagabag. Wala nakakagulo.
Hindi ako nakikita eh. <laughs>
Yo, lapitan mo, lapitan mo.
Yo, isang kaway naman dyan oh. Mga ka-wifi to. Kung ano na binibidyo nila. Sadiq Mike, maliwanag oh.
Pre, magaling na pre, sugat pre.
Nga!
Galing na, di ba?
Yeah! Wala pang tama, pre. Parang papel.
Parang papel.
Sabi ko dapat dalawa yung mata. Maya, karton na yan. <laughs> Matigas yan, paunti-unti lang.
Oy, Jake, tangina mo.
Mga tiles na yan.
Mga dito ka. Lasing ka rin tayo.
Sir, happy birthday, sir. Congratulations, 19 ka na.
19, 18 lang.
Ka na, pare. Sana, hindi ka tumulala, pare. Huwag ka tumulad sa amin.
Matagal na ito, One year, pre.
One year, one year. Mababait kami. So, So, other girls out there, hanapin niyo si Baki.
Wow, so?
Ikaw naman.
Yeah.
Oh, baka igupin ka. Nagkaedad na ako, 18 na, no? Binata na ako.
Watch my bling, look at the bling.
Watch my bling, nigga.
It's bling hot, yo.
Pare, message.
Virgin pa ako.
<laughs> Ulol, tangina mo.
Sorry. Virgin pa ako, ganun. Pre, wag ganun.
Ay, ba? Ikaw rin, hindi.
Hindi ko pa nabibigyan ng magandang buhay pamilya ko.
Ang haba naman na ito.
Ayan, pre. 20% di ba?
<laughs> Kinikilig pa.
My heart.
Ay, sakit sa ulo ko. <laughs> Ang ilan ba to?
Ay, kung magsawa eh. Sa'yo.
Depende mo sa akin.
Pre, sana makabuntis ka rin.
Ayoko.
Ito, puta, lagi nakakabuntis to eh.
Ang sabi ko lang sa lahat ng tumitigil, tamaan sana kayo ng kidlat.
<laughs>
Tamaan kayo ng kidlat, 1,000 volts. Divided by 2 square.
<laughs> Equals 81.
Yes.
Ano yan ah?
Paul.
Kati?
Ha?
Kati.
Galing ako eh,
Paul, sana bisbisan mo lang pala para magka-trophy ka na. Yeah, rock on!
Yeah.
<laughs> Kapal. Anong masasabi mo?
Mahal mo pa si Luisa? No comment.
Nag-sex na ba kayo ni Luisa?
Hindi pa.
Oh! Aminin!
<laughs> Amin.
Sabihin mo na, kami-kami lang naman, di ba, pre?
No.
<laughs>
Hindi pwede.
Sabihin mo na, walang mawawala sa'yo, pre.
So, the gravity is equal to Kelvin.
Hey, so, kaya, pre, Luisa, pagbigyan mo na nga ito.
Kelvin over square root of 8.
12 Kelvin.
Avogadro 6 times 10 to the
8 power. 12 Kelvin.
power of history.
Hard quantity.
Ay, putang ina ba mga
Hindi na malamig eh.
Ah, kami si Jake ah.
Sarap.
You all the girls you love for.
Sarap tumawa ni Jake, you know? Okay, pwede ba kumanta, pare? Pare, pwede ba kumanta? Pwede ba kumanta? Ano ang antay niyo? Dalandan, pare. Pwede ba ba?
Yeah.
Dalan, dan, dan. Happy, happy, happy birthday. Tayo ang babae, tayo ang babae. Happy, happy, happy birthday. La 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 la.
Labas na yun yan, public.
Okay na? Wala, wala, pre.
Wala,
Nagkatitulo pala yun.
Kalamare aming mahal.
Walang tigil ang gulo.
Kay Gary na ako. Yay!
Still virgin.
Still virgin. Oh, tutok mo rito.
Kuno. Kuno.
I'm 20. Still virgin? <laughs> Still alive.
Laspag ka na, laspag.
What's that?
Ano ba dapat? I'm 20.
Ayan.
Yeah.
<laughs> Ang pangit ni Dick Mark ang puta.
Juma!
<laughs>